Naghahanap kayo ng murang bilihan ng mga pyesa? Ito ang murang bilihan ng mga pyesa. Ayan, oh. Napakarami dito mga boss. Ito ay bodega talaga ng mga pyesa ng motor. Ayan. Lahat andito. Ayan, nakikita niyo yung mga box-box na yan. Puro pliable yan. Mga panggilid ng mga panggilid ng motor. Halo-halo. May Honda Click, may Mio, Honda Beat. Lahat na meron sila. Ayan, oh. Ito naman, ay mga pyesa, mga CDI, regulator. Ito talaga yung malaking supplier, malaking bodega, no? Ayan, no? Mga <clears throat> caliper, mga ilaw. Ayan, dito lahat. Lahat ng kailangan nyo na kung gusto nyo magtayo ng negosyo, motor parts, andito lahat. Kasi simula nung nagninegosyo ko, ito yung malaking bagsakan na kinukuhanan ko, itong bodega na to. Ayan, oh. Kompleto dito mga boss. May mga ilaw, mga brake shoe, brake pad, gulong, meron din sila. Helmet, meron din sila. Kung ano-ano pang mga accessories sa motor. Ayan, oh. Ganyan to, mga ilaw to, mga park light, lahat. Ayan. Napakalaking talagang bodega nito mga boss. Ayan, oh. May mga battery din sila dito. Meron silang OD, meron silang Dayway. Ayan, ang dami rin nilang seat cover mga boss. Ayan, oh, punong-puno ng seat cover dito. Kahit anong seat cover na yata, andito na. Ayan, oh, halo-halo. Meron din silang mga sprocket set. Ayan. Mga rayos, mga sticker. Ayan, daming sticker, oh. Mga reflectorize yung kanina. Mga side mirror, iba't ibang klase ng side mirror. Ayan, oh. Box-box yung mga pyesa dito mga boss. Ayan. Napakaraming pyesa. May mga cable, may mga hose. Ayan, brake hose, cable, may mga design. Meron din silang mga mapa. Mamaya ipuntahan natin yung muffler nila. <clears throat> May mga ehe, meron silang mga spring. Lahat ng pyesa na ano, kailangan nyo yan. Headlight, mga gulong, ayan, sinabi ko na kanina. Nadaanan ulit natin ngayon. Mga tambucho, tapalodo, ayan. Talagang isang malaking bodega to mga boss. Ayan, oh, mga handle grip. Ayan, oh, ito yung mga tambucho nila, oh. Ayan, mga gas hose, lahat. Ayan, mga air filter, mga pan belt, andito yan. Ayan, oh. Kung meron kayong tanong, PM nyo lang ako mga boss. Ayan, oh. Siyempre, paki-like na rin ang ating Facebook page, DIY Anything TV. At huwag niyong kakalimutan i-subscribe ang ating YouTube channel, DIY Anything TV. Ayan mga boss, oh, napakarami talaga dito. Simula nung nagtayo ako ng shop, dito talaga ako kumukuha ng mga pyesa dahil halos kompletong kompleto sila dito mga boss. Ayan, oh. Alright. Kita-kits sa susunod na video mga boss. Paki-follow naman at paki-subscribe ang ating channel. Salamat!